Hello guys! Kumusta kayo? Here's another video nga pala ng araw namin for today. Ngayong araw pala na to guys, ipupunta nga kami ng palengke para bumili ng gamot para sa mga hanep. Kailangan na nga kasi namin bumili guys kasi nga naubusan na rin kami. Pero bago nga yun guys, magbabayad na nga muna kami ng lechon namin na inutang kaninang umaga. At ayan, thank you nga pala sa iyo, ate. Ituturo ko nga pala sa inyo guys kung kayo ay taga Kidapawan kung saan nga kami bumibili. Sigurado akong mabubudol nga kayo nito guys kasi nga napaka-epektibo nito. Kapag nakita nyo na nga guys, yung establishment na yan ay malapit na tayo sa pinagbibilhan namin. Nandito na nga tayo guys sa Daya Street at ituturo ko sa inyo kung saan nga ba yun mabibili. Sundan nyo lang yung video guys at yung mga karatula na yan at nang hindi kayo maguluhan. At palagi nyo lang tandaan guys na nasa Dayao Street lang ito. Malapit na nga tayo guys at ito na nga yung establishment na sinasabi ko sa inyo. Ito nga pala guys yung Shinshin Marketing dito sa may Dayao Street. Nagbebenta nga pala sila ng mga agricultural supply. Disclaimer lang guys, hindi po ito sponsor bagkus gusto ko lang malaman nyo kung saan nga kami bumibili. Kabili na nga kami guys at nashock na rin ako kasi nga medyo tumaas yung presyo. Sa kalahati din kasi ng presyo yung kanyang itinaas. At buti na nga lang din guys ay nakita namin si tatay na nagbebenta ng goma kasi nga may gagamitan kami nito. Ilalagay kasi namin ito guys dun sa aming mga pangkumpay na gamit. Bibili na nga rin pala kami ng pagkain ng para sa aming biik. Ngayon kasi guys, eh talaga namang napakalakas niyang kumain. Pauwi na nga kami dito guys at ito ipapakita ko ulit sa inyo yung aming binili. Ayan nga pala yung pangalan tsaka address ng pinagbilhan namin guys. At ito naman yung mismong produkto guys na binili namin. Sa totoo lang guys, hindi namin inaakala na magiging epektibo yung produktong ito. Kaya naman, nung nasubukan nga namin, ay makailang ulit ko na rin itong na-feature sa YouTube channel namin. And nga pala guys, price may vary, depende nga din yun sa lokasyon ninyo. At eto na nga guys, yung paggagamitin ko sa 785 na binili namin. Kung matatandaan nyo nga guys, ay meron kaming inahin dito na merong tatlong anak. Kailangan na nga namin silang ibaba sa lupa guys, kaya eto yung naging solusyon namin. Sa ngayon kasi, hindi namin sila pwedeng ibaba sa labas ng bahay. Ngayon kasi guys, ay alam niyo naman, marami kaming mga ilang manok na mas matanda pa sa kanila. Malaki kasi yung chance guys na makikipagbugbugan yon sa ilang mga manok na nasa labas. Nilagyan ko na nga lang guys ng ilang net yung mga butas na pinaglagyan ng kambing namin dati. Actually, ang kulungan na to guys ay ang dami na ring hayop na na-accommodate before. At eto na naman tayo ulit, ilalagyan ko na nga din ulit ito ng mga manok. Inayos ko na nga rin pala guys yung mga ilang yero na nasa gilid. Pwede kasi itong dambaan ni Doydoy guys at masira ulit. Nilinisan ko na nga rin guys at nang maging maaliwalas naman yung kanilang bagong kulungan. Mas maganda kasi guys na habang lumalaki yung ating mga sisiw ay talagang nasa lupa sila. Kapag nasa lupa kasi sila guys ay maiiwasan yung pagkagat nila sa bawat isa. Kaya as early as 1 to 2 months old ay kailangan talaga na ibaba nga sila sa lupa. Kaya mas maganda rin talaga guys na meron na tayong mga nakareserba na mga kulungan para sa kanila. Nilinis ko na nga muna lahat guys kasi nga pagkatapos nito mag spray ako. Dito ko nga pala gagamitin guys yung binili naming gamot kanina. Nasa YouTube channel din nga pala namin guys kung paano nga namin to ginagamit sa iba't ibang paraan. At eto nga guys yung isang paraan ng paggamit namin ng 785.
Ilalagay ko nga pala ito guys sa isa naming sprayer, kaya lalagyan ko rin ito ng tubig. Pwede nyo nga rin basahin guys yung mga ilang instruction na nakalagay sa likod ng packaging. Nasa inyo guys kung susubukan nyo yung pinagagawa ko sa video na to. Ito nga kasi guys yung tinatawag na tansya-tansya lang. Una ko nga nilagyan ng tubig guys ng 2 liters at saka naman yung gamot. Tinansya ko lang talaga guys na makita ko yung tubig ay medyo may pagka-milky na. Yung kulay niya kasi guys kapag color de gatas na eh okay na yun para sa akin. Pero syempre guys, depende pa rin yan sa inyo kung paano yun gagamitin. Again, merong instructions sa likod ng packaging. Nag-spray na nga ako dyan guys mula sa dingding hanggang sa kanilang sahig. Sinama ko na nga rin itong kulungan din ni Apollo kasi nga marami pang natira. Sa isang sachet na yun guys, eh talaga namang marami ka nang mapagkagamitan. Ayan na nga guys at maaliwalas na yung kanilang kulungan. Abangan nyo nga pala yung susunod nating video kasi nga liliguin ko muna yung mga sisiw bago ko ilagay dito. Maraming salamat nga pala ulit sa inyong panonood. Hanggang sa muli! See ya and goodbye guys!